So ito pala yung ating gagamitin mga kaibigan. Ito yung ating pang month olds, yung three months old up. So ito naman yung gagamitin ko sa sisiw. Ilalagay na natin tong ating pamurga. Dito naman sa ating mga gross mga kaibigan, isusubo natin tong isang buong kaplet. Ayan, kung nakikita nyo, yung kulay puti. Magandang araw mga kaibigan, tayo nagbabalik muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayon lang ulit tayo nakapag-video at nakapag-vlog dahil nga tuloy-tuloy yung mga pag-uulan at bagyo. So halos one month na naman mga kaibigan na wala akong upload. Kaya ngayon ako mag-update sa ating mga alaga. So magpupurga rin tayo ngayong araw dahil breeding season na mga kaibigan, bare months na. Kaya kailangan nating ihanda yung mga manok natin na pwede nating i-breed. So ayun, kung napapansin nyo, may mga nag-heavy molt dito sa ating backyard. Samahan nyo ako mga kaibigan para makakuha kayo ng idea at kaunting tips sa gagawin ko ngayong paghahanda para sa breeding season. Tara mga kaibigan! Dito nga pala sa ating mga alagang manok mga kaibigan, pupurgahin natin yung ating mga week olds hanggang sa mga breeders. Pati dito sa ating mga dumalaga, ito yung ating dumalaga na Jersey Giant, yung binatilyong Rhode Island Red at yung dumalagang Buff Orpington. So anak yan ng breeders natin. Ito yung mga nanay niya. So hindi ko alam kung saan dyan, pero palaki natin yan dito, kasabayan nitong mga to. So hindi pa naman sumasampa yung rooster na Rhode Island Red, kaya hinayaan ko muna silang magkakasama dyan. So ito yung mga gross natin na Black Australorp mga kaibigan. Isasama rin natin sila sa pagpurga dahil medyo namamayat na sila. Kailangan nating tignan baka may mga parasite na sa kanilang mga katawan. So nung mga tuloy-tuloy na pag-uulan, okay naman sila, wala namang sinipon, wala namang nagkahalak. Mahirap lang talaga yung maintenance nila kung ano yung dapat natin gawin at ipainom. So yun, malalaki na yung mga Black Australorp natin mga kaibigan. Ito yung mga three months old. Tapos yun yung mga two months old mahigit. Dito sa ating mga Rhode Island Red Breeder Hens, ayan, may nangingitlog pa isa-isa. Pero wala pang tandang yan mga kaibigan. Yung mapapansin nyo, marami pa ring balahibo. Ibig sabihin, nagmumolt pa rin sila. Pati itong ating mga Black Australorp, yung rooster natin wala nang buntot. So hindi ko pa siya maihiwalay dahil wala akong paglalagyan na kulungan mga kaibigan, kaya hinahayaan ko lang muna dyan. Hindi na rin umiitlog yung mga hen natin, nakapahinga na rin sila sa breeding. Tapos yung kulungan ng ating mga Buff Orpington, dyan ko muna nilagay yung mga roosters natin na Rhode Island Red, yung pinapalaki natin. Pati itong rooster natin na Mohawk Line at yung Buff Orpington rooster. Ayan, naka-heavy molt din yan mga yan mga kaibigan. Kung mapapansin nyo, ang pangit ng itsura. Parang zombie. Dahil talagang nalalagas yung mga balahibo nila. So isasabay ko silang lahat sa pagpurga para habang nagpapatubo sila ng balahibo ay maging maayos yung kanilang kalusugan at hindi na natin sila pupurgahin once na nakapatubo na sila ng balahibo. So kahit papaano mga kaibigan, okay naman yung mga breeders natin. Molting lang talaga yung problema natin ngayon. Dahil nga rainy season, hindi natin maiwasan na magmumolt ng kusa yung mga yan.
So ito yung iba nating grows mga kaibigan, yung going one month old ng mga Black Australorp, Rhode Island Red at Buff Orpington. Ang pampupurga natin sa kanila mga kaibigan, powder na tinitimpla sa tubig. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So importante ang deworming sa ating mga grows, lalong lalo na sa mga ganitong edad, para matanggal yung mga parasite sa kanilang katawan at maging maganda yung paglaki nila. So ito yung mga batch na napisa nung mga kasagsagan ng pag-uulan mga kaibigan at wala namang mortality, at kung makikita nyo masisigla sila. So importante pala mga kaibigan, i-fasting nyo yung inyong mga sisiw at inyong mga malalaking manok. Dapat kagabi pa lang natanggal nyo na yung mga kainan at inuman nila. Para ngayong umaga, susubuan na lang natin sila ng mga pamurga o papainumin natin ng pamurga. So ididetalye natin yan mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin para sa mga katulad kong beginners, may idea kayo. So ito pala yung ating gagamitin mga kaibigan. Ito yung ating pang month olds, yung three months old up hanggang breeders, yung ating Vermex Forte. So proven and tested ko na ito. Kung walang available sa inyo nito mga kaibigan, merong City Williams, Astig, lahat naman yan magaganda. Basta tama yung prosesong gagawin nyo. Ang presyo nito dito sa amin, seven pesos each. So bumili akong thirty pieces, so two hundred ten lahat ito. So ito naman yung gagamitin ko sa sisiw, King Purga. Wala kasi mga kaibigan yung bastonero. Sabi doon sa poultry supply, magandang klase rin daw ito na pamurga. Excellence naman mga kaibigan, kaya siguradong maganda to. So gaya ng sabi ko kanina, importante yung fasting mga kaibigan. Huwag kayong magpupurga ng may laman yung tiyan nila o yung butchi nila dahil mababawasan yung epekto ng pamurga natin. Mas maganda na walang laman para pag natunaw sa mga bituka nila, diretsong e-epekto doon sa mga parasite, hindi nakasama ng pagkain. Hindi rin kami nagpainom ngayon pa lang para uhaw na uhaw yung mga hahaluan natin ng tubig. So i-set up ko muna yung pamurga natin and then ipapakita ko sa inyo. Dalawang batch yung ating pupurgahin na gagamitan natin itong powder. Ito yung dito sa isa, tapos yung isa doon sa labas mga kaibigan. So hahaluan ko na lang ng konti, tansya-tansya na lang, ayan, basta kumulay lang. So pangmaramihan kasi ito mga kaibigan. So ang importante dyan, mapurga natin ng maayos. Basta tansyahin nyo lang mga kaibigan. Kagaya yan, kumulay na siya, konti lang yung nilagay ko. Okay na yan para pumasok agad doon sa sistema ng ating mga sisiw. So ibibigay na natin yan para makainom na sila ng pamurga natin. Ilalagay na natin tong ating pamurga. So ganyan yung gusto kong ipakita sa inyo mga kaibigan, kaya tayo nagfa-fasting. Para kapag nagbigay tayo, iinumin agad nila. Kasi uhaw sila, at the same time wala pa silang kinain. Kaya mauubos agad nila yan. Kasi ang importante dyan, yung ibibigay natin pamurga, maubos nila mga kaibigan. So kapag napainom nyo sila kunyari, napainom nyo ngayong umaga, Pwede namang mamayang hapon na kayo magpurga. Uhawin nyo sila para pumasok agad sa sistema nila at hindi sila mabusog. Kasi pag busog sila, gaya ng sabi ko, hindi nila iinumin yan agad. So para magka-idea kayo kung bakit ba tayo nagfa-fasting sa mga alaga nating sisiw at manok. So pupuntahan naman natin yung ating mga grows at breeders. Dito naman sa ating mga grows mga kaibigan, isusubo natin tong isang buong kaplet. So ganun din, kailangan nakapasting sila para umepekto agad yung ating pamurga. So nakalimutan ko sabihin kanina, for example, eight A M, so eight thirty, pwede na kayong magbigay ng inumin nila, yung regular na iniinom nila. Tapos mga eight forty-five, pwede na kayong magbigay ng pagkain. Ako after forty-five minutes, doon ako nagpapakain para umepekto muna tong pamurga. At the same time, pag nalagyan ng feeds yung kanilang bituka, pag nag-grind yon, yung mga namatay na mga parasite sasama na sa dumi nila. So ganun kasi yung naobserbahan kong epekto mga kaibigan. So isusubo lang natin ito. So mas maganda na may tagahawak kayo para madaling maisubo ng maayos kasi pag pumapalag yung manok, may posibilidad na tumalsik yung ating pamurga. Ayan, ganyan lang yung gagawin natin. So isang pulit to na Black Australorp, napakaganda. So pupurgahin ko na muna itong mga grows natin mga kaibigan. Ayan, tapos na tayo magpurga mga kaibigan, lahat ng ating breeders, pati itong mga nakapahinga. So obserbahan ko na lang sila after thirty to forty-five minutes. Kapag may mga nailabas silang parasite, ipapakita ko sa inyo. So update ko kayo mamaya and then papakainin na natin sila. So medyo dumidilim na naman yung kalangitan natin, baka uulan na naman mga kaibigan. So buti na lang tapos na tayo magpurga.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan, makalipas ang forty-five minutes, pinakain na natin yung ating mga sisiw. Wala akong nakitang mga bulate. Kapag magpupurga pala kayo mga kaibigan, dalawang sign yung pwede nyong makita. Pwedeng walang bulate o pwedeng may mga durog-durog. Kung wala kayong nakita, ibig sabihin pwedeng natunaw o wala silang mga parasite sa kanilang bituka. Kapag visible naman yung mga bulate, ibig sabihin yan maraming nakatago sa kanilang mga bituka. Pero mas maganda pa rin na napupurga natin sila ng regular. So dito sa sisiw, uulitin ko to after fifteen days. Tapos pagdating nila ng two to three months, uulitin natin yan. Sa mga adults, pagdating naman ng three months, doon natin uulitin. So maya-maya check-checkin natin yung mga breeders natin tsaka yung mga month olds kung merong mga bulate. So pinakain ko na sila dahil gutom na gutom na mga kaibigan.
A few moments later.
Balik tayo dito sa ating mga grows mga kaibigan, sa ating mga malapit ng gawing breeders at doon sa ating mga Black Australorp. Ito mga kaibigan, may nakita akong ringworm dito sa ating tapat ng ating mga grows na Black Australorp.
Ayan, kung nakikita nyo, yung kulay puti. Hindi pa fully grown mga kaibigan kasi payat pa. Kadalasan kapag napabayaan natin na hindi tayo nagpurga, sobrang taba na niyan at yung mga nutrients na kinakain nila ay dyan na napupunta kaya hindi sila tumataba o hindi sila lumalaki. Ayan mga kaibigan, successful yung ating pagdi-deworm. Hindi naman lahat ng manok may mga parasite, pero ito talaga patunay na meron at meron sa ating mga alaga. At maganda rin na kapag sisiw pa lang nagdi-deworm na, so hindi na de-develop ng husto yung mga parasite sa kanilang katawan. Sisiw pa lang na ilalabas na nila kaya hindi lumalaki. Kaya importante ang deworming mga kaibigan. Kailangan masunod natin yung program, simple lang naman. Pag nagpurga kayo ng sisiw na before one month old, mga three weeks to one month. So kung nag-deworm ako ngayon, kailangan bibilang ako ng fifteen days tas uulitin ko. Dito sa ating mga malalaki, every three months mga kaibigan, kailangan alam nyo yung buwan kung kailan nyo ulitin. So magpapakain na kami. Ayan, gutom na gutom na sila. Ayan mga kaibigan, nagpapakain na tayo. So sana may napulot kayong idea sa ating video for today. Disclaimer lamang po muli, ang lahat po ng aking pinakita at ginawa ay base sa aming experience at base sa aming ginagawa dito sa aming backyard. Hindi ko po sinasabi na ako ay eksperto o ako ay gayahin nyo. Pinapakita ko lamang para may basehan kayo. So maraming salamat mga kaibigan sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Ingat kayo palagi, hanggang sa muli, and God bless us all.